Ano na, Boss BJ? Sorry. Last uh, time nalo ka. Kamusta, Boss? Okay na, Ito, update na kay Boss Pj sa so mga ibon niya dito sa Bukawi. Ito, ano ito, Boss? Manormal. Manormal. Man And... Ito, 200 lang isa. 200 lang isa. Yun. Yeah. Ito, uh, ito, ano ito, Boss? Dilute? Dilute pa lang. Oo. Oh. Ito, 1.5 na lang. 1.5 na lang. Ito, ano ito? Ito, dalawang albay na lang pala. Yung isa nakabili, yung isa nakabili. Oo. Oh. So, ang pinang natin, 2 okay na lang isa, naka uh, DNA. Uh, pares. Ah, pares. 2 okay, yung okay pares, Aka DNA yung isa. Tapos uh, uh, yun. uh, ito yung fast reds, uh, 500. 500. Uh, ano, ano man na... Uh, ito, ano to, boss? Obapain. Obapain. At At ito, boss? o ba ito, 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 500. 500. <tod>

Ito naman ba sa nato? Ito is yellow face. Ito, ito is with 7K. 7K. Anong dyan dyan Dini ba? DNA ka. Ito pa pa. Ito na uh, to. Sa Alps 1. Alps 1. 300. 300. 350. Ito na ito mga ito. Ito na ito. Ah. yung delete natin 800. Ah. Uh, yung delete natin 300. 300. So, yung 500 natin 500. Okay. Okay. 500, okay. 500. sa pinalo. Ano to boss? Krimino pa? Ay, bak, bak, krimino pa. So, gaganda oh. Krimino pa o. Oh. Punta na rito, boss. Yan, uh, 3-5 na lang. 3-5 na lang isa. Yan, Pimino o pa. Pakain na bato, Bimino, body, na ba ito, boss? possible sa pakain. Yan, o pa. Dito sa Baguio mo, boss? Baguio natin. Uh, 1,000 ang isa 1,000 ang isa Matured na ba ito ba? Matured na Ito ba? Ano ito? Ito ang malaki 200 Itong DC nung marito Taka albay okay. alba okay. alba okay. uh, uh, okay. na opa. Di sino opaline? Taka albay pa, opa. Ayan. natin 2-5. 2-5. Ito naman, 3 minutes pa. Taka na natin 2 k 2 k Itong ano mo, dito no? Dito uh, uh, no. pa. Uh, 2 no, uh, yellow food yan, 2K. 2K. Ito, ano po? Yan, split dance. Split dance. Oo, no? yan, bigyan na lang natin, 2K. 2K na lang. Ito, pa split dance, ako so, pala yung split 2K na lang. Itong lutino na Morita, boss. Yan, out na lang natin, 1,000. 1,000. Ito, na ano to? Ito, mga split dino, 500 each. 500 each. Yan. Ito, ano to, Aqua? ako B2 Alkaline Stratino DNA Hell Ah uh, natin na uh, 5-5 5-5 ako Ito naman ako B1 Opaline Stratino DNA Pack naman Ah uh, Ito out natin uh, na no, ah. uh, 8K 8K na lang uh. Yun Ano ba Ito uh, Aqua Aqua Opaline B1 Split no. Dine Ah uh, Ito out natin 4K 4K Yun ito. Ito, Lutino Opa. Lutino Opa. Uh, Pares na ito, boss? Uh, banded. Banded. Magano ito? Ito, natin, 3.5. 3.5 na lang. Ito. Yan, mga pin faded Pin-paded. Uh, Yan. Mga pin-paded natin, 1K. 1K. Pin-paded natin ng move. Uh, 500. 500. Yan. Pin-palo. Mga pin-palo. Yan. Opa pin na ito, boss? Opa 500. Yan. Uh, 500 is lang, mga opa pin. Yan. Okay na boss. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss PJ, PM lang kayo sa FB niya. Thank you, Boss PJ. Ha. Thank you, thank you. Good Boss Marvin. Good morning, good morning, good morning. Ito, update tayo kay Boss Marvin dito sa mga set market. Sa mga ibon niya. So, dami, oh. Maka na rin sa kakatail mo, Boss? Kakatail natin, Boss. 2,000 lang kada pare. 2,000 lang pares, Ang mga kakatail. Ito sa mga normal naman ba Sa mga normal naman natin, pwede silang isa dyan? Pwede silang. Mga mga kasas? Ito sa mga OPA? OPA natin, 400 isa. 400. Ito mga ALF-1? May, ah, ALF-3. Uh, ah, ALF-3? ALF-1 saka ALF-2. Ganda. Ba, ayos mo. Pwede na pala na ba uh. ito? Oo. Pagdating rito. Ito sa Alpil natin. Ah. Ano naman yan? 400 ko pala yung sa normal. Ito sa Deliot na ito Padilyot? Ah, o oh, Padilyot. O oh, Padilyot. Oh, oh, Maga Maganda rito. Okay. So O Padilyot naman natin, 750 lang isa. O Padilyot. Power Blue O Padilyot. ah, pa O sa Power pa O naman natin, 1.5 lang isa. 1.5 uh, lang. Ang dami. eh. mga pa Padilyot. O pa O Padilyot. O wala na isa. Oh, naman natin, Sandi Boy ka. Sandy Boy ka. Ito, so, gaganda oh. Uh, pa yellow bus pa. Wala nang kalitin boss? pa bas. Kupay. 5 Yellow bus pa naman natin, ah, uh, makubaba. Makubaba. 150. na lang. Ayun, gaganda solid Ito boss Emerald. Oh, wala na rito. Sa Emerald naman natin. Ah. Kaya 5000 lang pare. P5,000. Itong... Dute yung naka-tail mo na sa bus. Oo. 5000 pare. 2,000. 5000 okay. Itong no, yel mo. yellow. Yellow bus mga bus, magano? Oo. Okay. So, sa mga yellow bus ako natin, P150 lang isa. 150 Ito ano ito bus? i ka pa? I-mino pa, back to back. Kano? Diyan para sa diyan, 12. 12. 6000 isa. 6000 okay. lang isa. Itong ano mga bus? Yan yeah, yun tama yan Yung isa dyan, yung may na okay. green? Yan, yung may na green? Ah. Aqua Opa U-Wing Split Dan Hensex Link. Ah, O paano ito ba? Yan, 10,000 with freebies oh. pa mare. Yan. Itong yellow face na ito ba? Yung yellow face naman natin, yan, na 25,000 dapat isa eh. Ah. ko na lang yan ang 20,000. Ito, ganda na ito ah. Yellow face Opa. Ayan, yung muna muna bukas. Yan boss? Aqua Opaino Paino Dito Aqua Opaino Paino Dito Zeneca okay. 25,000 25,000 Yung isa naman yung kasama niya uh, Aqua o B1 uh, uh, Ano naman siya? Inohen Inohen uh, 25,000 lang din yan 25,000 Nasa <laughs> sa dulo. Yellow face o pa dan palo. <laughs> ah, ta ta ta. Ah, yellow page dan palo. O pa lain. O pa lain. Ganda. Ganda rito ba? Yeah, 50,000 na lang yan. Yellow face o pa dan. Ares <laughs> na to, boss. Okay. Yung isa naman, yellow face o pa. Ah. Uh, possible dan, possible aqua. Ayun. bigyan ko na lang ng 30,000. 30,000. Ah. Okay. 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 Yellow page ang palo. bob Pares na opa di yun. ba rito boss? Pampay pa. pares. Opa uh, Oo. Okay. Uh, na ito ba? Green perso, wild type, sa classic sila ni lang yan, boss Jake. Ah, uh, yes, 2,000. 2,000. Itong, ito boss, wild type? Wild type, type na Ah, na yung eh. ah. lang uh, yun <laughs> yeah, normal. Ah, lang yan. Lang. Lang yan, boss Jake. Ah, tricky. Di di. Diyan. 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 pa Diyan. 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 Sa so, merga mo yung dahon niya. Ay, tatatawa. Ito, tatatawa. Ito, magkana ito, boss? Ang fight na ito. Hindi na pare ka. Ganda, Nakita ni boss Lucky ito, sa fight yan, eh. Shoutout pala kay boss Lucky. Itong yellow boss mo, Etong yellow bull sofa, ano na to boss, sa pare? Yellow bull sofa natin pare sa kaya ano lang yan. Oh, yeah. uh, Dubai pare. Dubai pare. yan. Sa so, Danfalo ba to boss? Oo, oh, o, Danfalo na bayo ulit. Oo. Oh. Maka ano to? Dan na bayo ulit Danfalo natin. Ano lang yan? 3,000 na lang. 3,000. Itong yellow face na to boss? Yellow oh. face, so, Split opa. Oo. Splitino. Street ino. 25,000. 25,000. Splitino na yellow face. Oh. Opa. Ah, naman yellow face opa hen. Hen naman to. Wala lang na. Oh. Uh, Ito. 20,000. 20,000. Uh, uh, yellow face opa hen. Ito, tan palo uh, boss. Tan uh, palo na normal. Oo. So, o ba no? Ah, uh, 3000 Ito, aqua ba Ito boss. Itong aqua na to boss. Aqua. Aqua o Paes Liddan 10000 P10,000 Sa lahat mga gusto mag kay Boss Madin Message lang kay sa number niya mga boss Thank Boss Madin Thank you Good morning Boss Yuno Good afternoon Boss Yuno Dito sa Buhawe. Good afternoon wala si Yaba? Wala si Yaba. Di ba nagtumad? Di <laughs> ba Ano ito, boss? Mga oh, uh, normal lang. Mga normal lang. Mga na rito. 300 isa. 300 isa. Uh, ito, boss. Ito sa mga lutino mo. 2,000 sa Yellow Bulls 1,500 okay, pares 1,500 pares Ito sa Barangat Mabas 500 pares 500 pares Itong Itong ano mo? white face White face Magano? Mga 5 na lang pares Ito Mga 5 na lang pares Sa Dilawan ito, bagi ba to? Ito, ano? Wampay pares. 200. Malang yan. Ito, ano mo, boss? Lutay na pa. Lutay pa. Ito. Pares na ba ba Ito, may yellow ka ba, ito dito ah, yellow face. Ano ito lalaki? Ano ito? 20 na lang. 20 na lang, yellow face. 6 months na lalaki. 20,000. Ito yellow face. Split yellow face. O. Pastel o pa, split yellow face. Ah Split gilyut. Ah Tapos ah. ito green, split o pa, split yellow face, split gilyut ah uh, same lang dito. Same lang dito. Same ka. sa segment. Ah, specialty. Ano lang dito, boss, pare. 12 na lang, pare. Oh, pasa, na. Lang na. pasa lang na. lang na. Ito. Ganun din. Ito green note. back to back green ka, Ah, speed par blue. Ba matindi ah, speed dilute. <clears throat> Yan ano lang to, 20. 20. na lang. Yeah. Ito na ano to, mga uh, yellow bulls. Sa Lutino. Yeah. Ito, ito, ito. Ito, mga Dan Palo. Dan yeah. Palo. Magano rito? Ang oh, pipe na lang isa. Ang pipe na lang isa, Dan Palo? Oo. Oh, Murong-murong na to ah. Ang pipe na lang isa, oh, Dan Palo. Itong Lutino na ko ba, mabas? 2,000 mga sable. 2,000 yeah. mga sable. Yung yeah. luti ko pa. Ang gender pa to boss? Ang gender pa. Itong mga kakatel mo rito. Ang pipe na lang rin siya. Huwag kang 5 lang pares, dami ah. Yun, sa lahat ng mga gusto mong mag-avail kay Boss Juno, PM lang kayo sa FB niya. Mag-allivate mo naman yan, Boss, oh. Hindi ka pa pinag-allivate. Mami na, mami. Ayaw, mami. So, yun, Boss Juno ah. Ayaw, ayaw. Pa'no, Boss Khalid? Mami. O, sabas. Daming hunter si Boss Khalid, oh. Magkano sa anted mo, boss? Sa anted natin, 250 na lang. Uh, 250, 250 na lang. Mga dilute to. Oh. Ayun, dilute. Ganda, oh. 250 na lang. Dito sa mga opa mo na to, boss. Sa mga opa rin natin, sa libra ang pares na Sa libra pares pares. Yeah, sa libra na pares. Mga machos na rin. Yeah. Dapat pa lang kayo, eh, Dos oh. Ako si Yun, oh? La. Ano si Bay? Lolo. Lo. Ito, ano to? Akelo. Sandibo pares. Yan, Sandibo pares. Lalaki. Dan, lalaque, dan. Ito, dan uh, lang lang. Lalaki to. luto mo na sa five, pares. Yeah, Ito. Lalaque, lalaque, na to? Lalaque, uh, lalaque. Lalaque. sa ano mo? pares. sa mga paresan mo rito, boss, 1,000 1,000 pares Ayan, marami yan Paresan, puro pa Puro pa, 1,500 1,500 Itong yellow bull sopa na to Yellow bull sofa sa Ayan, back to back 2,000 na lang 2000 na lang Itong fire blue mo 1,000 pares 1,000 Itong perso mo na to 1,000 rin Wala kayo ba itong bayo na to, boss? Babae Babae 1,000 Ito Sandibo, sandibo. Itong dito pa. Yan. Ito, boss, pale. Inulay Ay, ino. Pastel, ino. Pastel, Pastel, inulay yan. Yan. Ito. back to back, opa. Opa, pale yan. na lang din. Ito, ano to, boss? Bisino, opa? Bisino, opa, lang. Oh. Back oh, to back. Magano? Etong Cremino mo natabas? P3,000. Ito pa lang Ito possible marami, marami tayo. possible uh, Mano, na, 3, Marami Puro possible arep? Uh, ma Magkano mga pares 1, 5, dito? 1500 lang. Ito ba saan ito? Ah. p pain. p yung pares. Itong person na ito? 1,000 Ito mga pares. Ito, padan, dalawang pares. Yeah. Ang gano'n pares dito boss? 5K. 5 yeah. oh, padan na yan. mga yeah. katil na to, boss. One -five. One -five. One -five. ito, albino. Albino, na rito, boss. 1.5 lang sa mga Ito, mga katil. Albay Yan. Magkano boss? Buka yung pares. Ito, yeah. so, mga malagod na natin. Mga so, bagi, oh. Ito, baji, oh. Magkano boss? Sa baji natin, na dalawang. 1.5 na lang, pares. One -five. One -five yan, boss? Itong kakatol na to. Kakatol ko, dalawang libo. Para. Dalawang libo. Ito, so, marami rin sa lutoin mo. Nagugulang natin. Nagugulang Dalawang libo rin dito ba? Sa lutoin mo natin, 2-5. Si 2-5. Sa, sa lutoin wala akong baka. Yan. 2-5 sa Lutino, sa normal, dalawang diba? Yan. Yan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Khalid, contact lang kayo sa number niya. Bago ko wala, wala pa. Bago ang anas, please. Wala pa po siya eh. Sa linggo na lang. Sige, wasalit ah. Salamat, So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jkbc. Babush!